Ala, ano yan, ligaw?
Hindi, diyan nakatira talaga.
Gino! An-
Nakawala yan. Kasi may tali siya sa ano eh.
Gino, anak mo yan eh.
Hmm, ko-
Nanghingi siya, binigyan ng saging. Buti may dala akong saging.
Ya, kuha naman pa siya.
Sarap ba? Ha?
Kala ko tatalon ka kanina.
Masarap ba? Basta saging, kain ka talaga, no?
Gino, yan, nangunguto yan eh.
Yun na, may narinig na.
No. Na- May, may, siguro may amano sa kanya, kaya natatakot. Ubos na! Wala na, Jay!
Ano ba? Ang cute.
Ang galing
Tatalo.
Boy, tingnan mo yung kinakain niya, pumupunta
kumain, ah.
Tatalunan ka
sa...
Hindi, pag saging kumakain sila.
kaganina, may.
Ba't pumupunta sa lalamunan?
Ano kaya? Ay, parang may bukol.
Opo, dito nga po.
May bukol siya sa, kala, sa ano niya, liig.
Bumukol nga no.
Baka po sadya na po talaga.
Boy, kamag-anak ko yan eh.
Oo. May bukol siya sa liig.
Ay, tingin ka dito.
Naubos niya yung ka saging, oh.
Kami!
Ano
Yeah!
Ala, ala, ala!